Ang liwanag ng cellphone ay kumikislap sa kadiliman ng kwarto, naiilawan ang mukha ng isang pagod na lalaki. Hawak niya ang aparato gamit ang nanginginig niyang mga kamay, hinihintay ang sunod na tunog. Sa tuwing magsa-vibrate ang telepono o maririnig ang tunog na senyales ng natanggap na mensahe, bumibilis ang tibok ng puso niya. Ang isipan niya, na punong-puno ng pagkabahala at pag-asa, ay kumakapit sa bawat tunog, sa bawat notifikasyon, na para bang ito na ang pagkakataon para maibalik ang nawala sa kanya. Ngunit, sa tuwing tinitignan niya ang pangalan na lumalabas sa screen, naglalaho ang pag-asa, para bang isang bula na pumutok sa mismong sandali na napagtanto niyang hindi ikaw yon. At ang pagkadismaya, walang awa at tuloy-tuloy, ay muling bumabalot sa kanya. Dapat sanay na siya sa ganitong pakiramdam. Dapat alam na niya na nagbago na ang mga bagay, na ang dating nangyari ay hindi na babalik. Pero, sa kabila nito, bawat tunog ng cellphone ay nagiging haligi ng ilusyon. Alam niyang hindi na niya dapat palakihin ang mga inaasahan na ito, na ang pangungulila na nararamdaman niya ay isang salamin ng kanyang kawalan ng kakayahan na tanggapin ang realidad. Pero hindi niya magawa. Hindi niya kayang bitawan ang maliliit na detalye, ang mga palatandaan na pinaniniwalaan niyang para sa kanya. Bawat tunog ng telepono, gaano man kasimple, ay ini-interpret niya bilang isang posibleng mensahe mula sa iyo, na para bang ito na ang huling hibla ng pag-asa na nagtatayo pa rin sa kanya. Ito ang mga palatandaan na desperado niyang hinahanap, mga palatandaan na maaaring hindi mo man lang naibigay, pero na, sa kanyang sakit, ay pinipilit niyang makita. Ang paraan kung paano nagbi-vibrate ang cellphone ng kakaiba kapag inilalapit niya ito sa kanyang tenga, na para bang isang pangitain. O ang liwanag ng screen na tila mas matindi kapag tinitingnan niya, na para bang pinipilit sabihin sa kanya ng aparato ang isang bagay na siya ay nag-alinlangan intindihin. Sa bawat missed call, sa bawat hindi sinagot na notifikasyon, tinatangka niyang hanapin ang isang bagay na magbibigay katwiran sa kanyang patuloy na paghihintay. Pero alam niya, sa kaibuturan, na niloloko lang niya ang sarili niya. At, sa kabila ng lahat, siya ay naghihintay pa rin. Laging naghihintay. Tila ba ang kanyang buhay ay naging isang walang katapusang serye ng mga natigil na sandali, naghihintay ng isang senyas na hindi dumarating. Alam na niya na hindi na tulad ng dati ang mga bagay. Tapos na ang kanilang relasyon, naghiwalay na ang mga landas. Pero bakit niya pa rin nararamdaman ang matinding pangangailangan na tingnan ang cellphone tuwing ilang minuto, sa pag-asa na may maalala sa kanya? Sa bawat bagong notifikasyon, umaasa siyang ikaw yon, kahit alam niyang hindi naman. Hindi na niya alam kung ano ang hinihintay niya. Hindi niya alam kung ito'y natitirang pagmamahal, pagkapit, o isang pathological na pangangailangan na kumapit sa isang bagay na magpaparamdam sa kanya na buhay ulit.
Ang sakit na nararamdaman niya ay hindi lamang ang pagkawala, kundi pati na rin ang kawalan ng kakayahan na magpatuloy, na iwan ang nakaraan. Nalulunod siya sa ideya na, sa kung saan man, may daan pabalik sa nawala. Isang nag-iisang paghihintay ito. At sa ilang paraan, siya ay lumalayo pa sa mga tao sa kanyang paligid. Hindi na siya nagkukwento tungkol sa iyo sa mga kaibigan, pero alam nila. Nakikita nila sa kanyang mga mata, nararamdaman nila sa kanyang boses kapag siya'y nagsasalita ng hindi direkta. Nandoon ang mga senyales, nakatago sa pagitan ng mga linya ng isang usapan na nagtatangkang itago ang sakit. Sinisikap niyang magmukhang normal, pinipilit na magpanggap na ang buhay ay nagpatuloy na. Pero ang katotohanan ay, sa loob niya, umiikot pa rin ang orasan sa isang sandali, ang sandali na tumunog ang cellphone at tumawag ka ulit. Niloloko niya ang sarili, pinapaniwalang hindi masasayang ang kanyang paghihintay. Araw-araw, sinusubukan niyang irasyonalisa lahat ng nangyari. Sinusubukan niyang intindihin ang mga dahilan kung bakit natapos ang mga bagay. Ngunit hindi niya magawa. Nakakulong siya sa mga alaala ng mga panahong ang mga pangako ay tila walang hanggan, noong ang mga salitang binitiwan ay tila taos puso. Naalala niya ang iyong ngiti, ang iyong mga mata, at ang pangungulila niya sa lahat ng ito ang nagpapahirap sa kanya. Alam niyang marahil hindi niya lubusang maintindihan kung ano ang nangyari, ngunit ang pagnanais na marinig ang iyong boses sa huling pagkakataon, na maramdaman ang init na inaakala niyang naroroon pa rin, ang pumipigil sa kanya na magpatuloy. Ang telepono sa kanyang kamay ay tila ang tanging ugnayan sa nawala. Tuwing nanginginig ang kanyang cellphone, pakiramdam niya ay ito na ang kanyang huling pagkakataon. Ngunit, sa halip, hindi ikaw ang lumalabas sa screen. At ito ang nagpapalugmok sa kanya. Ang pag-asa, na kasing lakas ng sakit, ay lalo lamang siyang pinapalutang sa kawalan. Ang sakit ng pagkawala ay naghalo sa sakit ng pagkawala ng isang bagay na pakiramdam niya ay maaaring ayusin pa, na para bang ang cellphone ang susi sa isang pinto na patuloy niyang pinaniniwalaang bukas pa. Bawat tunog, bawat notipikasyong hindi niya nakita, ay nagiging mapait na alaala ng isang pag-ibig na hindi na niya maaaring hawakan, ngunit tila napakalapit pa rin. Gayunpaman, sa ilang sulok ng kanyang isipan, alam niyang ginagawa niya ito sa kanyang sarili. Alam niyang nililinlang niya ang kanyang sarili, na pinapayagan niyang hatakin siya ng kanyang sariling mga inaasahan sa isang siklo ng pagkabigo at sakit. Nais niyang maniwala na maaari ka pang bumalik, ngunit alam niyang hindi na ito mangyayari. Nakita na niya ang mga palatandaan, ang distansya, ang pagbabago, ang kawalan ng interes. Ngunit may isang bagay sa loob niya ang pumipigil sa kanyang bitawan. Pakiramdam niya may natitira pang pagkakataon, isang pagkakataon upang baliktarin ang lahat.
Kahit hindi nanginig ang cellphone, kahit kailan siya hinarap sa realidad na nag-isa siya, umaasa pa rin siya. At ang paghihintay na ito, gaano man ito kasakit, ang tanging bagay na kilala niya ngayon. Sa bawat pag-vibrate ng cellphone, nakakaramdam siya ng halos hindi mapigilang pagnanais na tumingin, na suriin ito. Tumataas ang kanyang pagkabalisa, ang pag-asa ay muling nabubuhay, at nakikita niya ang sarili, muli, naghihintay ng isang bagay na maaaring hindi kailanman dumating. Alam na niya ang mga palatandaan kung kailan may isang bagay na hindi magiging tama, ngunit tumanggi siyang tanggapin ito. At, minsan pa, kapag nakikita niya na ang notifikasyon ay hindi galing sa'yo, nagtatanong siya kung gaano katagal pa ito magtatagal. Hanggang kailan siya makukulong sa pag-asang hindi natutupad? Hanggang kailan siya mabubuhay sa roller coaster ng emosyon, kung saan ang bawat tunog ng cellphone ay nagdadala sa kanya mula sa tugatog ng kasiyahan tungo sa bangin ng kabiguan? Ngunit, sa kabila ng lahat, siya ay naghihintay. Dahil ito lamang ang kanyang alam. Ito lamang ang kanyang mayroon. Sa ngayon, mahirap sabihin kung ano ang mas malakas, ang pag-asa na pumipintig pa rin sa loob niya o ang sakit na hindi nagpapahinga sa kanya. Nakikita niya ang sarili, muli, niloloko ang sarili, sinusubukang bigyang katwiran ang sariling damdamin. Tinatangka niyang makahanap ng kahulugan sa lahat ng ito, ngunit ang natatanging kahulugan ay ang walang katapusang siklo ng pag-asa at pagkabigo. At marahil, ito ang lahat ng mayroon siya ngayon. Ang pag-asa na lumilitaw sa bawat notifikasyon, ang sakit na lumalalim sa bawat kabiguan. At, sa huli, nagtatanong siya kung kailan niya kayang iwanan ang lahat ng ito sa likod. Kung iniisip mong siya ay sumuko na, nagkakamali ka. Patuloy pa rin siyang naghihintay, kahit na tila ito ay wala ng pag-asa. Ang paghihintay ay nagiging mas matindi, tulad ng di mapasan na bigat sa kanyang mga balikat. Paminsan-minsan, sinusubukan niyang maging rasyonal, sinasabihan ang sarili na siya ay kumikilos ng hindi makatuwiran, na ang panahon ng paghihintay para sa isang bagay na hindi darating ay tapos na. Ngunit kapag nag-vibrate ang cellphone, nararamdaman niya ang tibok ng puso niya na bumibilis, at isang pag-asa na hindi na niya mapigilan ang sumasakop sa kanya. Bawat mensaheng hindi nasasagot, bawat tawag na hindi nare-return, bawat katahimikan ay nagiging isang pangakong sinira. Ngunit, gayunpaman, naniniwala pa rin siya na baka ang susunod na pag-vibrate ay magdala ng isang bago. Bawat notifikasyon na lumilitaw sa cellphone, kahit na hindi ito para sa kanya, ay nagdudulot ng sandaling kilig, isang kislap ng saya na agad naglalaho kapag napagtanto niyang hindi iyon nagmumula sa iyo. Ngunit ang munting ilaw ng pag-asa, gaano man kahina, ay hindi tuluyang nawawala. Alam niya na ito'y isang ilusyon, isang anino ng kung ano ang minsang nangyari, ngunit hindi niya magawang sumuko. Mas masakit ang paghihintay kaysa sa pagtanggap ng katotohanan. At ang katotohanan ay hindi na niya muling maririnig ang iyong boses tulad ng dati, hindi na siya magiging bahagi ng iyong buhay gaya ng nakaraan.
Nararamdaman niyang siya ay nakabigtin sa manipis na linya sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, sa pagitan ng kung ano ang maaaring nangyari at kung ano na ngayon. Sa kaibuturan ng kanyang kalooban, alam niyang ikaw ay nagpatuloy na, na ang iyong buhay ay nagkaroon ng bagong direksyon. Ngunit sa bawat pag-vibrate ng cellphone, iniisip niyang baka ikaw na yon, na naghahanap sa kanya, sinusubukang ibalik ang nawala. Ngunit alam din niya, kahit anong tanggiin ng kanyang isip, na ito ay isang sugat na hindi pa humihilom, isang pantasya na hindi niya kayang palayain. Ang isip niya ay punong-puno ng alaala. Naalala niya ang mga simpleng sandali ngunit makabuluhan, ang paraan ng iyong pagngiti, ang tono ng iyong boses kapag siya'y nagsasabi ng isang kalokohan, ang mga araw na pareho kayong nagkakaintindihan sa isang tingin lamang. Ngunit, sa kabila nito, nararamdaman niya ang bigat ng pagkawala, ang pakiramdam na ang minsang totoong naganap ay ngayoy nagkakalamat sa mga pirasong hindi na niya kayang buuin. At sa bawat walang saysay na notifikasyon, napagtatanto niyang kailangang matapos na ang siklong ito. Ngunit ang pagtanggap ay tila isang napakataas na pader na hindi niya malampasan. Bawat tunog ng cellphone ay nagdudulot pa rin ng pangakong wala na. At ang sakit ng paghihintay, ng pamumuhay sa ganitong inaasahan, ay lalo siyang hinahatak pababa. Alam niya, sa kaloob-looban, na dapat niyang hanapin ang kapayapaan sa labas nito, dapat niyang palayain ang nakaraan. Ngunit habang nagva-vibrate ang cellphone, pinapayagan pa rin niyang managinip, kahit pa nabibigkis ang puso, kahit pa nagkakapira-piraso ang mga inaasahan. At kapag sa wakas ay nagring ang telepono, hindi na matitiis ang pag-aalala. Huminga siya ng malalim, sinusubukang hindi magmukhang desperado sa pagsagot, ngunit ipinagkakanulo ng kanyang boses ang kaba na pilit niyang itinatago. Iniisip niya, sa isang reflex ng kawalan ng pag-asa, kung balang araw ay makakayanan niyang magpatuloy, kung balang araw ay matatapos na rin ang paghihintay. At saka, biglang bumagsak ang katotohanan sa kanya. Ang boses sa kabilang linya ay hindi sayo. Naririnig niya ang ibang pangalan, isang malayong pagbati, at ito'y lalo pang nagpapadurog sa kanya. Ngunit, kasabay nito, nakaramdam din siya ng kakaibang bagay, isang bahagyang kaginhawahan. Dahil, sa kaloob-looban, alam niyang hindi ikaw ang tumawag, ngunit nais pa rin niyang maniwala, kailangan niyang maniwala, upang hindi tuluyang mawalan ng pag-asa sa buhay. Tinutukoy niya kung bakit patuloy siyang naghihintay, kung bakit nagpapanatili siya ng isang ningas na wala ng iba pang liwanag. Ang utak niya, overloaded sa mga tanong na ito, ay naghahanap ng mga kasagutan sa maliliit na bagay. Siguro, baka lang, ang ideya na siya ay may kontrol sa isang bagay, kahit isang illusion, ang nagpapanatiling matatag sa kanya.
Ang mga araw ay nagiging paulit-ulit ng parehong pag-asa at pagkabigo. Bawat tunog ng cellphone ay isang paanyaya para muling maranasan ang parehong siklo, ang parehong pagdurusa, ang parehong existential na pagdududa. Alam niya nang hindi na babalik ang nawala, ngunit sa tuwing tinitingnan niya muli ang cellphone, nawawala siya sa ideya na, balang araw, maaaring dumating ang isang mensahe mula sa iyo. Nais niyang maniwala dito, dahil ang pag-asang ito, kahit masama, ay ang tanging bagay na nag-ugnay sa kanya sa kung ano ang nawala at sa kung ano ang maaaring nangyari. At kaya siya nagpapatuloy, nililinlang ang sarili, naghihintay para sa isang bagay na alam niyang hindi na niya makukuha, ngunit ayaw niyang bitawan. Bawat tunog ng cellphone, bawat notification na hindi nasagot, ay nagpapanatili sa kanya sa isang siklo na hindi na niya alam kung nais pa niyang putulin o kung mas gusto niyang mabuhay sa kanyang emosyonal na pagkabilanggo. Nagtatanong siya, na may sakit, kung ang pag-asang sumasakop sa kanya ay tunay na ang puwersa na nagpapanatiling buhay sa kanya, o kung ito ay isang paraan lamang upang iwasan ang ganap na kawalan na dulot ng pagtanggap. Ngayon, hindi na niya maalala kung paano magiging ang buhay nang wala ang pag-asang ito na tila sakit. Nasasanay na siya sa pagpapakasakit, sa pansamantalang ginhawa na nararamdaman sa tuwing may bagong pag-vibrate. Kumakapit pa rin siya sa ideya na, baka magbago ang isip mo, baka may mangyari at magkaroon siya ng huling pagkakataon. Ngunit, sa kaibuturan niya, alam niyang bihira na ang mga pagkakataon, halos wala na talaga. Patuloy ang pagtakbo ng mga araw, at nakikita niya ang sarili na lumulubog sa dilemang ito, nagtatanong kung darating ba ang araw na kaya na niyang tapusin ang paghihintay na pumipigil sa kanya sa nakaraan. Tinitignan niya ang buhay sa paligid, ngunit ang totoo, wala nang tunay na nakakaakit sa kanya. Wala nang ibang tao na kayang punan ang puwang na iniwan mo. Sinusubukan niya, ngunit nagiging panandalian lamang ang mga abala, at ang telepono pa rin ang nagiging tanging bagay na tila may kahulugan. Marahil, sa huli, naghihintay lang siya sa isang bagay na hinding-hindi darating. Baka, iniisip niya, ang tunay na sagot ay ang tanggapin na tapos na kung anuman ang nangyari noon. Pero habang iniisip niya yon, tuloy ang pag-vibrate ng cellphone, at sa bawat pag-vibrate, nahuhulog na naman siya sa kung ano noon at kung ano sana ang nangyari. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na dapat na siyang tumigil, na oras na para bitawan ang pag-asang nagkukulong sa kanya sa nakaraan. Ramdam niya ang bigat ng bawat araw, na animoy hindi na umaandar ang kanyang buhay sa paulit-ulit na siklo ng pag-asa at pagkabigo. Sa bawat bagong tunog ng telepono, muli siyang nag-aabang para sa isang bagay na hindi dumarating. Minsan, pinipilit niyang maging makatwiran, sinusubukan niyang kausapin ang sarili, hindi, kailangan na itong matapos. Hindi ko na kayang magpatuloy ng ganito. Ngunit agad-agad, na parang hindi sinasadya, bumabalik ang tingin niya sa aparato, at ang pag-asa, gaano man ito kaloko, ay muling nabubuhay.
Siya'y nagtataka kung normal lang ba ang maramdaman ito. Kung ang ibang tao rin ay nabubuhay sa ganitong patuloy na pag-aasam, ang baliw na pagnanasa na maranasan muli ang isang bagay na hindi na babalik. Ngunit sa pagtingin sa kanyang sariling buhay, napagtanto niya na siya'y nag-iisa, na walang sinuman sa kanyang paligid ang nakakaintindi ng kanyang nararamdaman. Ang mga kaibigan niya ay nag-uusap tungkol sa mga bagong relasyon, mga bagong tagumpay, at siya, sa kanyang kalungkutan, ay nakikinig sa lahat na parang isa itong malayong realidad, isang bagay na hindi na kanya. Sa tuwing mag-vibrate ang cellphone, hindi niya mapigilang tingnan ito kahit na alam niyang walang kabuluhan. Siya'y nakakaramdam ng pagkabalisa na kumakalat sa kanyang katawan, isang kilabot na umaakyat sa kanyang gulugod. Pinipilit niya, kahit alam niyang walang patutunguhan, na isipin na nagbago ka na ng isip, na iniisip mo pa rin siya. Ngunit sa bawat bagong notifikasyon, lalong lumalalim ang kanyang kahungkagan, lalo itong nagiging masakit. Siya'y nagtataka hanggang saan magiging malusog ito, hanggang saan niya pwedeng ipagpatuloy ang paghihintay sa isang bagay na naglaho na. At gayunpaman, kapag siya'y sumuko sa isang sandali at inilagay ang cellphone sa gilid, may pakiramdam ng pagkawala. Para bang, sa paghinto sa paghihintay, nawawala ang huling koneksyon niya sa kung ano ang nangyari. Para bang, sa paghinto sa paghihintay, nawawala ang kakaunting ikaw na natitira pa sa kanyang buhay. Sa kaibuturan, alam niyang kailangan niyang magpatuloy, na ang patuloy na pamumuhay sa maling pag-asa ay lalo lamang siyang lalayo sa isang ganap na buhay. Ngunit ang takot na tanggapin ang realidad, ang takot na harapin ang hinaharap na walang ilusyon ng muling pagkakasundo, ang pumipigil sa kanya na tunay na gawin ang hakbang na iyon. At sa gayon, nananatili siya, hawak ang cellphone, naghihintay sa isang senyales na hindi dadating, pinapakain ang isang ilusyon na, kahit gaano kasakit, ay siya na lamang natitira niyang kasama. Huwag ka nang mag-aksaya ng oras sa paghihintay sa isang bagay na hindi na babalik. Palayain mo ang iyong sarili sa sakit at magpatuloy. Minsan, kailangan mong bumitaw para makapagsimula muli.